Hello, hello, hello! Nandito kami sa bahay ng kaibigan. Galing nag-pick up ng mga libreng pagkain. Dumiretso kami dito. Ang daming tanim talaga. Wala na, namumunga pa rin. Pero tingnan mo. Ang dami pa itong sili na to. Naparami niya sa, ang dami niyang tanim, oh. Grabe. Ang dami niyang tanim. May malunggay pa siya. Meron, madami siyang tanim. Ito hiningi ko. <laughs> Ako, ito yung hiningi ko. Tapos ayan, may papaya. Ayan, ang lawak ng taniman niya. Ayan, ang dami ng grapefruit. Ayan, ayan, ayan. Ito yung talong dito. Ka-harvest lang daw. Ang lawak-lawak ng tinataniman niya. Meron ako nito sa bahay. Kaso kulay green siya. Ito ano naman. Meron siyang grapes, oh. Ito, nandito, marami ditong mga ampalaya, dahon ng ampalaya, may mga bunga, konti na lang. Ay, may ano siya. Tingnan ko, meron siyang sigarilyas. Oh, meron siyang sigarilyas. Ako yung namitas ako, nandito sa damit ko. Oh. Look, dito. Mamaya mamitas ako dyan, itong grapefruit. Ayan. Meron siyang sigarilyas. Sana may hinog. Sarap ng sigarilyas. Dapat may hinog akong makita. Ito, nandito yung suha na sinasabi ni Kuya pala. Hindi pa pwede. Ang daming bunga. Madaming bunga doon banda. Hindi ko to nakita nakaraan. Anong pupunta ko dito ah. Ang dami na ko. May gabi siya. Ah, mababaliw ako dito sa kakapitas eh. Mababaliw ako. Dito may mga ano, magpitas ka na ng bunga ng ano, oh. Ng ampalaya. Ako may ampalaya naman kasi ako eh. Mamaya na mamitas. At ako'y mag-video muna. Ayan, may mga ampalaya. Wow, wow, wow. May saging siya. Ayan, oh. Daming bunga nitong ano. Maraming bunga dito yung ito, oh. Dami. Ay, madaming bunga. Doon, doon, sa ilalim na. Nasa ilalim na. Dito pa, ampalaya pa. Ang dami pa ng ampalaya dito. Kapitas lang daw. Kaya kunti na lang, maliliit na lang ang natitira. Ayan, may manok pa siya dito. Wow, may manok siya. Ayan, may manok siya. May itlog ka ba? Ha, hello. May itlog ka? Wala. Ay, may itlog. Nabasag ang itlog. Andun sa baba. Nabasag. Ito, meron pang manok dito. Oh, wow, dami naman ng manok. Meron pa dito.
Madami pang bunga yung mga ampalaya, maliliit na lang. Kasi nakapinatas lang nila. Ayan, ito talaga maraming bunga. Ayan, ang daming bunga. Na doon, natatakpan ng mga dahon. Ayan, ang mga may ampalaya na puti. Ayan, ampalayang puti. Where is it? Ayan, ampalayang puti. Ayan, puting ampalaya. Meron. Puting ampalaya, puting ampalaya. Marami siyang mga tanim, mga punla. Oh, ang dami. Ito yung lemon, lime, lime. Ito lime. Meron malaki dito.
Tingin ba o?
Kunin ko to. Ayan. May grapes siya. May bunga na yung grapes. Oh, meron siyang lokwat. May bunga na yung lokwat niya. Oh, ang lokwat ko doon wala pang bunga. Ayan, ang dami. Ah, pag may bunga, pag nahinog ka na, pupunta na ako dito, mamitas na naman. Meron siyang ano. Oh. Wow, hinog na. Pitas ang kuto. Oh. Ah, pipitas na naman ako ng ano, grenade. May grenade. Ay, grenade. Tingnan ko tong grenade na to, hinog na. Ayan. Ayan na lang ang papaya, may bunga na. Madami din siyang papaya ito. Ayan, ang bilis-bilis ako magsalita. <laughs> Ay, ito na yung ano, lalaki. Ito na ano, lalaki. Lalaki. Ayan yung grapes niya, hindi pa hinog. Ayan, tingnan na natin, tikman natin itong grapes na to.
Anong kulay?
Hindi.
Seedless?
Hindi ma pala grapes to.
Ano?
Ibang klase.
Patingin.
Hindi siya grapes.
Ay, hindi yan. Hindi yan grapes. Kasi yung talbos na sinasabi niyo.
Doon. Ba't ka may plastic ako wala?
Dito daw eh. Humingi ako sa kanya. Dito daw eh, sabi niya.
Doon. Doon, oh, ayun.
Humingi ako ng plastic. Gugupitin ba yung talbos o ano?
Akala ko ito is grapes. Hindi pala grapes.
Gugupitin ba o? Para ano? Mag-ano eh, mag-ano sa kuko?
Ha! Ang asim.
Ano ba yan?
Kuya, anong prutas ba to? It's not a grapes.
Hindi yan grapes.
Nakikita ko to sa ano eh, sa flea market.
Ano ba naman parang
Kuya, pahingi. <laughs>
Wala daw may plastic ako. Sabi ko, nanghingi ako. <laughs> Sabi ko nga muna dito yung bag ko.
Pinitas ko yung ano mo.
Meron sa taas niya.
Yung sa taas. Hinog na oh.
Yung hinog na ba?
Ayun, nag ano na.
Ewan ko. Hindi ko
Hmm?
Hindi, mag-compare natin yung ano niya.
inaano. Ewan ko kung maasim yan.
Ay, masarap yan. Bumibili ako niyan, kuya.
Kung
Butas, kuya, eh, oh.
Butas mo.
kung
Oo.
Oh, ito.
sisiligang ako ngayon eh.
Tignan mo na lang kung meron ka makuha ng ampalaya dyan. Doon ka na lang, bigyan na yung napitas.
Gusto ko mamitas. Pag may makita ako, pitas ako. <laughs>
Marami doon. Doon, sa mahabang ano, pumunta ka doon.
Ah.
Wala, pinatay.
Kuya, yung kinarga mo na yung kuya. Eh, kuya, akin na yun.
Yeah.
Yung sili na yun.
Saka yan.
Ayan. Ako'y mamimitas ng ampalaya. Meron kang ano, meron kang siniguelas. Ay, siniguelas. Ah, anong tawag dito? Ayan, oh, madaming bunga to. Yan, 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 yan. Ang sarap mamitas eh. May bibigyan daw niya ako, may pinitas na. Sabi ko, gusto kong mamitas.
Ito suha.
Ang suha nandyan, nakita ko, ang daming bunga ng suha. Ako'y magpitas ito, malaki. Oy, hindi makadaan, malaki. Saan naman to? Doon na sa likod. Ay, doon ako sa likod. Ito, pitasin ko. Ayan. Pero malaki, nasaan na ba yun? Aray! May malaki, nasaan na yun? Dito yun eh. Yung sa taas. Ayan pa oh, tatlo. Wow. Yeah. Ito yung hinahanap ko. Yan, ang laki oh. Oh. Mamitas ka ba ng ampalaya? Ay, magulang na. Kuya, may pangtanim ka ba ng sigarilyas mo? Oh. Wala naman bunga masyado na yung ampalaya. Ito oh, hinog. Para na akong nababaliw. <laughs> Kangkong. Kuya. Namitas ako ng kangkong mo, kuya. Sige lang. <laughs> Sige lang daw. Sige lang, mamitas lang. Hindi sumagot eh. Bahala na. Pinapunta mo kami dito eh.
Mix-mix na to sa akin na. Mix-mix. May kangkong ako doon kaso konti lang.
Kain na tayo.
Mamaya, na praning pa ako sa kakapitas. <laughs>
Pili pa kami.
Napraning pa ako sa...
Wala akong makitang ano.
Hala, siniid.
Wala nang sitaw. Wala akong makitang sitaw.
Walang sitaw.
Meron ako doon, ilang piraso ko din. Ang maraming gulay, okra.
Okra.
Hindi akong okra sa ano. Sa... Hindi tayong bataw. Pwede na ba ito? Hindi ako magalit.
Kuya, mag-adobo ako ng kangkong, kuya, ha?
Hindi, baka matanda pa nga ako sa kanya. Ilang taon na ba yun?
Mas matanda yan si kuya.
Ilang taon ate?
Tanda yan sa akin.
Ah, oo. Parehas lang tayo.
Kuya, mag-adobo ako ng kangkong mo.
Marami akong kangkong doon. Kasi dagdag din. Dagdag din.
May tanim ka palang kangkong.
May arang-arang ko. Di bale, alam ko naman na yung number niya. Pinailaw na ako baka magpunta.
Kuya, nasaan ka na? May napili akong pamaksiw na ano. Ito, kuya, oh. Ito yung hihingin ko sa kanya. Ito pa, marami pa ditong bunga. Aray. Hala. Nakakabaliw. Mamitas, bigyan ko si kuya.
Ayan, daming sili. Si Kuya Arnold nagtanim ng sili, hindi naman siya kumakain. Ayan, ito yung hingiin kay Kuya. Saan ba maganda? Ito hingiin ko. May bunga. Nakakabaliw yung paligid eh. <laughs> Ito oh. Hingin ko to kay Kuya. Ito yung paligid. Sige na, kain daw muna tayo. Yung paligid. Ah, ang dami niyang bulaklak. Ayan. Oh, di ba? Ang dami niyang bulaklak dito sa paligid. Meron pa siyang badak. Badak. Ang ganda ng bulaklak ng badak niya. Meron pa, oh. Mahilig din kasi siya ng mga halaman. Yung paligid niya. Ay, meron siyang persimmon. May persimmon! Pumunta na naman ako dito sa persimmon. Persimmon. Daming bunga. Pangakuha ng isa. Nag-enjoy mamitas eh. <laughs> Ay, nag-enjoy mamitas si Salvacion.